Hindi ko na take out.
Bakit?
Uwi ko na rito. Ay, magawa na pala siyang halo-halo. Sabi ko na.
Ayan, may halo-halo na siya.
Oo. Oh, so ready. Ready, ready.
Ready to ano na siya. Yung isa, sabi mo malagyan niya na.
Yung isa na lang.
Yung sinasabi ko sa'yo, mahal, oh. Ayun, maganda.
Meron ba siya ganyan?
May ganyan sa tita eh.
Ah, sa kanila sa bahay nila.
Oo. Ayan o, di ba?
Hindi naman niya ginamit naman nila.
Hindi. Minsan. Oo, di ba na? Di ba may ice cube tayo?
Oo, mabilis naman na.
Pwede tayo maganyan.
Oo, pwede nga.
Mahal kasi nasa ano yan eh, 1,000 mahigit. Ayan o, tama. Oo.
Kasi mabilis lang. Crush agad.
Oo, di ba?
Oo.
Hindi na tayo bibili ng crush ice.
Oo, tama.
Tingin nga ako niyan sa ano, magkano sa TikTok niya. Ah, tingnan mo, ayan o, ganyan lang, oh.
Tama.
Di ba? Oo.
Hindi nga ano. Mga palamig, no?
Hmm. Baliw naman 'to eh. Dapat ganitong oras maaga silang bubukas, di ba ano?
Mali siya. Kasi siyang malay ano.
Kaya nga.
Marunong.
Hmm.
Thank you.
Pabalot po.
Sa akin yung sagot gulaman, inumin ko na rito.
Kanino to? Dito po kay tatay.
Inumin ko na dito.
Kanino to? Balot? Opo.
Ayan naman, ano. Ayun.
Hmm?
Ayun.
Hindi ito eh. Hmm. Ano ba ito? Refreshing!
<laughs> Ang init eh, no?
<laughs>
<laughs> Baliw ka.
Ang gawin mo.
Magkano kaya ganito?
Kainitin pala yung ating tinapay.
Magkano dito, Nay?
35. Magkano? 30?
30, 35 po yung may ano, sa iba po. 30 po yung mga ano po.
30? Ah,
35 po.
35.
Ah, gusto mo
Bibili ako ng burger niya.
Ay, ano?
Magkano yung burger doon?
Hindi ko lang alam eh.
May dala kang pera?
Wala. Kaya nga ito lang yung order ko eh. So, kung pa akong 30 sa'yo ah.
Ha?
<laughs>
30 lang doon?
20, oh, 30. 30 yata ngayon. Pabili ka na. Bibili mo ba? Gusto mo ba yan?
Ang balingoy nga.
Hindi na. Mamaya ng hapon na lang pag bumili sa ganito.
Maliit po malaki.
Walang 30 doon.
Meron.
60 pa ya yun.
35 po.
Hindi, yung ano lang, regular lang.
35 po.
Ay, balot di ah.
Ilan to?
Dalawa pong halo-halo, isa po. 120 po lahat.
Hindi ko alam kung magkano presyo doon eh. Tingnan ko.
May ubi pa.
So ba mo lang, be?
Meron akong halo-halo.
Ha? Hmm. Ba, may kasi sarap din yan.
Ano?